Gisaway sa usa ka environment advocate group ang matud pa excessive o nang hinubra nga pag-prune o pagpulong sa mga punuan sa kahoy sa usa ka tulunghaan sa syudad. Mga ginikanan og street vendor, nagkadaiya ang reaksyon. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana.
Dinhi sa gawas sa Mental Elementary School sa Davao City, nag-standby ang street vendor nga si Roderick. Sa iyang mobile food cart na lang usa kini nagpalandong, human nga gipamutol ang mga dagkong sanga sa mga kahoy nga iyang ginatambayan.
Maantos na lang ni dire kay dire lang lingkod-lingkod ba kay balay init kaysa katong wala pa mo nagipamutol na kahoy, sir, bugnaw kay ilalom.
Gisulian sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang maong tulunghaan. Apan wala kini miatubang sa kamera. Gani sumala nila, ilang giprune o gipulong ang naa sa 18 kapunuan sa kahoy sa sulod o gawas sa maong tulunghaan sa milabayng bulan tungod matod pa sa risgo nga dala niini. Namatigdan matod pa sa maong tulunghaan nga dunay mga kahoy nga gabok na. Sumala kang Mary Grace nga usa ka ginikanan og nagtrabaho isip utility worker sa maong tulunghaan. Duna kini kahadlok para siyang anak, ilabi pa nga dunay mga sanga sa kahoy nga mahulog kung mukusog ang hangin.
Nay mga hulog nga mga sanga-sanga, kanang pa na mag-ulan, maghangin. Ano siya mahulog sanga, delikado sa mga bata.
Mas kampante sab ang lola nga si Marilyn karon nga napruna ang mga punuan sa kahoy sa gawas sa tulunghaan.
Mabalaka ta matumbahan na, Ginoo ko Diyos. Okay man pod nga giputlan kay delikado man pod to, sir, sa apa, bahin sa amo apod nga maglingkod baya pod mi diha.
Apan, gisaway sa Environment Advocate Group nga IDISCON Interfacing Development Interventions for Sustainability ang pagpulong sa mga kahoy. Sumala pa nga dili lang pruning ang gipahigayon sa maong mga kahoy, kundili tree topping, kung asa mas dakong portion sa kahoy ang gipamutol.
So if these trees will be removed just because for of mga utility or unsa ba ang safety hazards, because safety hazards is really important po. That's why we also lobby for the selective branch removal and not the entire crown to be removed, no? So kailangan po maging sensitive and kailangan bantayan ni sa mga principals and every action of their mga contractors na naga-prune.
Gipasabot usab nila kung paunsa gipabugnaw sa mga punuan ang palibot sa usa ka lugar.
Ang mga punuan magod naa ni sila ginatawag na proseso nga evapotranspiration, no, na kung asa naga-release sila water vapor para pabugnaw ang palibot, at the same time naga-provide pod sila og kaning shade.
Sugyot sab sa maong environmentalist group nga usabon ang proseso sa pagprune ug pagpulong sa mga kahoy.
That's why we are also calling for the enactment and the drafting, passage of the IRR of the Heritage Trees Ordinance, because this will also create a council, another council for the local government unit and its technical working group.
Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Kent Abrigana. 1 Mindanao.